Banner standby ng Katipunan.
Ano ito?
Oo, ito. Nara.
Ah, mahal yan. Mas mahal to ngayon. Aircon. Ito, mas mahal dito sa museum. Ang aircon. Ang dalawa. Ang kartel. Nagpipicture nga, dinaan ako sa gitna. <laughs>
Ano ang baril dati? Ano?
Opo, ma'am.
Ito kaya ang binaril kay Larissa?
Opo, ma'am, ganito. May mga gatilyo.
Ay, di makakasakit.
Opo. Kaya matagal mamatay pag tinamaan. Yun tayo eh.
Sir, 100 na kami sa inyo. 98, tapos yan. Diba?
Ito nga guys, yan. So masasaksihan ho natin dito ang iba't ibang mga larawan na kung saan kinuha pa sa napakatagal na panahon nung nabubuhay pa ang mga Hapon. <laughs> Chareng. Ito ho ang kaluluwa ng Hapones.
Ano na naman si Sir?
<laughs> Ginahasa ng 10. <laughs> Ayaw mo na 10 agad? Okay. Tula ni Oriang. Magmula giliw nang ikaw ay pumanaw, katawan at puso ko'y walang paglagyan. Lakad ng dugo sa ugat ay madalang, lalo't magunita ang iyong palayaw. Lubhang malabis ang aking pakiramdam. Sa biglang pag-alis mo'y ako'y iniwan. Alaala ko sa iyong padaraanan at gayon din naman sa iyong katawan. Ito guys, ang mga, yan, ganito mga peso-peso bills in Europe. BGC. Si Oriang. Sino si Oriang? Asawa ni Andres?
Yes. Hindi na anak niya. Parang laging ready sa picture.
Oo. Ano yan? Ah, hindi na. Mas marami ako niyan. Alam mo yan. Ang sumpa.
Sir, kahit picture lang i-vlog.
Video. Oh, ang old writings. Yan tinatawag na ano, calligraphy.
Yan ang tunay na calligraphy.
Si Just Marasa.
Oo.
Calligraphy Marasa. Galing mag... Tuloy mo yung video pa.
Inano ko lang yung calligraphy.
Ah, okay.
Topic namin yun sa ano? Sa arts.
Diorama in English naman ngayon.
Principal. Sige lang po.
Oh my God.
Salamat po. Thank you po.
Bus na.
Apo.
Ito guys, tapos na kami. Papunta na sa bus.
Lumabas ko na kanina eh. Matangkad. Tingnan ko lang si Madam.
Nadaya agad? Ano ko nadaya? Davis. Life of Andres Bonifacio. Orphan son of government official. Theater book of theater artist and book lover. La Liga and Katipunan founder, eldest son. Craftsman.
Ah, naka-hygrometer pa talaga, oh.
Yun yung ano, humidity ng ano.
Oo. Naka-level yung ano nung loob ng salamin.
Para hindi masira yung papel.
Oo. Ang husay. Ibig sabihin niya yung talagang ano, unang labas.
Ito, kita mo yung baril niya, oh.
Oo.
Tungkod niya.
Yes.
Sir, sino yun? Huwag dito pangalan.
Kaya pala yung mga tungkod niya, laging may ano siya.
Hindi ko makakita. Si Marcelo H. Del Pilar?
Wala pa naman wala. Sir, tama ikaw.
Ano yan?
Ano ito yung anong tawag doon?
Aba?
Yung unang-una.
Sino ito po?
Ay, tungkod. Hindi, aray.
Procorpio.
Aray, ikaw.
Sino ba? Diyos ko. Baka gumising na.
Sino yan? Andres Bonifacio.
Yung iba, may hygrometer. Ano na, yung ibang, ano, may hygrometer.
Muli ka.
Oo, meron nga po ma'am.
Oh my God, na kay Sir Molina na naman akong vlog. Sikat na ako eh.
Oo, nasa YouTube, nasa IG, nasa ano na lahat.
Yes. Lahat na. Ayun yung padaan, sir.
Ayun, mga kasalubong. Mark.
Ako yun.
Sino next?
Kasi parang pag yan, nilabas mo, alikabok na yan. May possibility.
Mandaluyong.
Possibility po yan.
Alam ko naman. Hindi na kailangan sabihin. Oh my God.